Mag-gulpin kami, ano?
Yung dito.
Mag, hoy, mag-gulpin kami ng gamit. Yung maglapis kami ng
Hello everyone!
Hi guys! Magawit ta, magsurit ta. Magsaging ta sawang.
Uy, ganahan sila magsuroy diri mahapon.
Sige, jogging kami.
Mimi, wai wai chi chi. Mimi, wai wai chi chi. Oh, sige. Kutob ra diha sa kwan ha, entrance. So, tuwa na intawon sa layo ang ang mga bata, guys. Tuwa na, oh. Nag-idyahay na sila dagan. So, to sila sa tumoy, guys, ang mga bata. So, muhana na kog uli kay para manunod diri ah, kay tuwa na sila kal- sa kalsada. Wala ni wakwak. <laughs> Na, na nagpalumbay na sila nga guys. <laughs> Ah. Ah. Ah.
Sila!
Sila ay. Palumbaay lagi mo. <laughs> Ah. Ah, naabot mo sa kalsada?
Ah!
Oh, di ba? Malirin lagi ka po si Malirin oh. Uh, apasa si Malirin dali. Hmm.
Tagama.
Akala niyo ha?
Mali! Kapuyo.
<laughs> Akala niyo ha, hindi kayo eewan dito ha?
Dali, mali! Ah, si, si Itan! Hindi ko ba? Kama to away.
Ayaw makita.
Yung mga aso ko guys, nandiyan sa likod.
Yaw!
Tatlong aso.
Unta, yaw.
Ayaw. Manghi daw siya. Ay, ay.
Dagan!
Amaldita lagi kaayo sila. Tara na yan na.